Abay, sinugod nga talaga ni LeBron James itong si Stephen A. Smith sa gitna ng kanilang laban. Well, during the game in the third quarter mga idol ay na-videohan nga itong si LeBron James pati na rin si Stephen A. Smith na nag-uusap. Pero hindi lang basta-basta usap mga idol lang dahil si LeBron James very aggressive nga ang kanyang pakikipag-usap. Parang ang kinukumpronta talaga itong si Stephen A. Silipin natin itong video clip na ito. Well, hindi malinaw ang mga sinabi neto ni LeBron James kay Stephen A. Smith at nang dahil lang din maikling video clip lang din naman ito. Pero ang hula ng maraming N B A fans dito ay sinasabi nga daw ni LeBron na alisin nga daw ni Stephen A. itong si Bronny James sa kanyang mga sinasabing hate patungkol dito kay LeBron James. Kumbaga ang pinararating nga dito ni LeBron James na you can hate me all you want pero wag mo nang idamay yung kanyang pamilya. Wag na ngang idamay itong si Bronny James. At dahil kung hindi nyo rin alam mga idol, di ba nung nakaraan ay ito ngang si Stephen A. talaga nga naman dinamay pa itong si Bronny pagdating nga sa kanyang pag-hate kay LeBron James, kung saan talaga nga naman meron siyang mga bagay na sinabi na hindi nga maganda. At mukha nga talagang hindi yan nagustuhan ni LeBron James at nung nabigyan siya ng pagkakataon na kausapin, kumprontahin ito nga si Stephen A, abay hindi niya na nga ito pinakawalan kahit sa gitna pa ito ng laban. And I think during the timeout ito mga idol, during ng may nanalo na Lakers fans na half-court shot na one hundred K. Andyan mga idol, nakakuha nga si LeBron James ng pagkakataon at hindi niya na nga ito pinalampas pa, sinugod si Stephen A sa gitna ng kanilang laban. At isama na nga rin natin mga idol itong video clip na ito after the game naman kung saan itong si LeBron James ay ready na para nga sa kanilang next matchup at kakaharapin nga nila ang kanilang rival, itong ang team ng Boston Celtics, ang defending N B A champs. Pakinggan natin ito.
All right, eight straight heading on the road now.
Unchanged, same. It's the same uh, for us. You know, prepare. That's all. Prepare and uh, give our put our best foot forward. Um, no matter who we play, obviously Boston, defending champs, they're a great team. So ready for that matchup. Brooklyn, you know, Milwaukee, Denver, you know, a lot of good teams on this on this road trip. So just gotta put our best foot forward, man.
So mukhang ang ready na nga talaga itong si LeBron James at ang team ng Los Angeles Lakers mga idol sa paparating nga nilang four-game road trip kung saan kakalabanan nila ang Celtics, nandiyan ang Bucks, ang Denver Nuggets, pati na rin ang Brooklyn Nets. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dun sa naunang video clip natin na pagkukumpronta na ito nga ni LeBron James kay Stephen A? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.